Hello guys! For today's video nga ay rarampa na naman ang Manang Biday nyo. Kabistida pa kunwari. At kahit madaming problema ay go, go, go pa rin tayo at tayo'y magbabayad ng ating mga obligasyon, mga due date, ano pa ba? Lumalaban para sa mga due date. <laughs> So, samahan niyo ako magbayad ng mga bayarin, maggrocery. Sumabay pa yung gas namin kanina madaling araw na ubusan, di ba? Ay, puro na lang tayo mga ewan. Pero laban lang, di ba? Laban! Yan. Bago tayo umalis, magkape muna tayo. Pasensya na kayo sa malalaking braso na yan, ha? Talagang pangmasa yan. Ngayon nakakape na tayo. Pwede na tayong lumayas para sa ating mga due date. Kahit kailan talaga, napakahirap mag-commute. Ang tagal ng jeep. Punuan pa. Dahil sobrang aga. May pasok ang mga estudyante. So, yan lang. For the waiting ang person. Bago makasakay ng jeep. Papuntang bayan. Hindi ba pwede doon? Kababayad ko lang, disconnection na yan. Diyos ko. Pagod. And hello guys! Nakarating na tayo dito sa bahay. At nagkita na kami kanina ni due date. Hindi ko siya in-Indian ngayon guys. <laughs> Kasi baka masira ang buhay natin pag in-Indian natin si due date. Di ba po? So, dito na ako sa bahay. Hagardo na si Inday. Ito ang aking lunch. Sunny side up yung ito. Yan, kain na tayo.
Lakad muna! Panbilin kay